May mga lihim ka bang gustong sabihin? O mga sikretong gusto mong aminin? Halika't ating pag-usapan sa MaineConfessions.
Dear DJ Maine, itago mo na lang po ako sa pangalang Lisa at taga Makati City. Gabi-gabi akong nakikinig sa'yo habang may hawak na pampainit, isang tasa ng kape. Pero nitong nakaraan, iba na ang nagpapainit sa akin. Wow! Pero buti nakakatulog pa kayo ha, kasi may mga ibang tao pag nagkakape, especially pagdating sa gabi, hirap na hirap nang makatulog. May iba naman na ito naman yung ginagamit nilang pampatulog. Eh ano kaya yung pampainit na iba nitong si Lisa? Kaya naman ito, ituloy na natin ang confession niya. May kapitbahay akong maharot, si Adrian. Palaging kumakatok tuwing 10 oras ng gabi. May dala siyang kape at ipinapainom sa akin, pero ewan ko. Kasi sa tuwing iniinom ko yung tinimpla niyang kape, parang hindi lang caffeine ang gumigising sa akin. Sabi ko nga sa kanya, sigurado ka bang kape lang to? Tapos ngumiti lang siya at iba ang isinagot. Kung gusto ko ba daw dagdagan ng tamis? Kung ano-ano ang pumasok sa isip ko, DJ Maine, anong pampatamis ang tinutukoy niya? Minsan ako naman ang kumatok sa kanya. Ako naman ang nagdala ng kape. Sinalubong ko siya ng may ngiti. Tinanong ko siya, may pampatamis ka ba dyan? Sagot naman niya, marami to, hindi ka mauubusan. Wow! Ano yon? Pero sa loob ko lang. O sa loob mo lang makukuha yung pampatamis. Sa loob? Anong sa loob? Sa loob ng bahay? Well, pinapasok niya ako habang may malagkit na tinginan. Agad kong hinanap yung pampatamis na sinasabi niya. May asukal dyan sa table, sabi niya. Pagtalikod ko ay nagulat ako sa bumungad sa akin. Dito mo makukuha yung creamer. Binaba niya yung shorts niya sabay turo sa alaga niya. So nandoon yung creamer. Sa alaga? Oo nga naman kasi. Very creamy naman talaga yun. Eh ang tanong, ano kaya ang nangyayari dito sa confession ni Lisa? Nag-success kaya siyang matikman yung creamer? Manamis-namis kaya ang lasa nito? Nag-init ang pakiramdam ko sa nakita kong pagmumula ng creamer. Agad niya akong hinalik-halikan sa iba't ibang parte ng aking katawan. Habang hawak ko naman ang napakalaki niyang Junjun. Dak siya, kaya maluha-luha ako nang magsimula akong kantahan si Junjun. Ay, sana all singer, no?
Ibang klase din tong si Lisa. Nilaro naman niya ang Cocomelon ko na may kasamang panggigigil. Inipit pa niya sa gitna ng dalawang Cocomelon ko si Junjun. Oy, bakit naman gano'n? Talaga naman, oh. Oo, mapapa-showtime ka talaga dyan, oh. Talagang bibigay mo yung performance mo. Sarap na sarap siya sa bawat hagod niya, DJ Maine. Ready na siya sumabog sa dibdib ko sa sobrang pag-ungol niya. Bigla niya akong pinadapa sa higaan. Inararo ko naman ng pataas ang aking balakang o inarko ko naman pataas ang aking balakang. Umilalim naman siya at kinain si Maria. Ay, Diyos ko po! Bakit naman yan ganon? Sobrang nabasa ako, DJ Maine. Pumuesto na siya patayo sa aking likod. Ipinasok niya ang galit na galit na si Junjun. Hindi na siya nahirapan ipasok dahil nga sa sobrang basa ako, DJ Maine. Sa taglay kong galing, mag-muscle control, hindi ako masyadong nasaktan. Wow, ikaw na! Ikaw na talaga expert, Lisa. Di ba proud pa siya, magaling daw siyang mag-muscle control. O sige na, ikaw na. Ikaw na ang idol naming lahat. Mas sinisikipan ko pa para mas masarapan siya hanggang pinapatong naman niya ko sa kanyang ibabaw. Habang ako ay nakaupo ay kinakain niya ang Cocomelon ko! Oy! Binilisan niya ang paglabas-pasok ni Junjun kay Maria. Nakaramdam na siya ng malapit na siyang sumabog kaya agad akong lumuhod at sumirit lahat ng kanyang katas sa akin. Nag-shower ako dahil sa sumabog na creamer sa buo kong katawan, DJ Maine. Eh, yun naman gusto mo, di ba? Naghahanap ka ng creamer. Di yan, ibinigay sa'yo. Di ba? Literal na creamy. Talagang creaming-creamy. Ang tanong, matamis ba, Lisa? Ay! Napadalas ang pagbisita ko sa kanya. Dapat ko na bang hayaang tuluyang umapaw itong tasa ng damdamin ko? O baka naman kailangan kong bawasan ang tamis bago ako malunod? Ano sa tingin mo, DJ Maine? Payuhan mo naman ako. From Lisa of Makati City. Pero kung pagbabasihan natin ang sitwasyon mo, Lisa, ay dalawang bagay ang kailangan mong pag-isipan. Nandyan ang ating physical attraction versus real connection. Yan yung unang-una natin. Minsan kasi, masarap sa simula kapag may chemistry talaga kayo, yung nagkakaintindihan kayo. Alam niyo, hindi niyo pinipilit yung mga bagay-bagay, di ba? Very effortless. Lalo na't may lambingan at tukso. Eh, pero tanungin mo rin ang sarili mo, bukod ba sa physical na atraksyon, eh may mas malalim ba kayong pinagsasamahan? Kasi kung wala, baka mauwi lang sa pansamantalang init na walang direksyon. Number 2, ayan ang epekto nito para sa'yo. Kasi kapag tuluyan mong hinayaan ang emosyon mo na mahulog, Handa ka ba sa posibleng komplikasyon? Kasi ang dami mong pwedeng makuha. Like happiness, excitement, pero posibleng may pain din yan. Kung hindi kayo parehas ng gusto, paano kung yung lalaki ito lang yung gusto, for fun lang. Eh, ikaw ready ka na for deep connection, for leveling up kung anong meron sa inyo. Eh di ba masasaktan ka dyan kasi baka mag-expect ka na parehas na kayo. Kaya dapat dyan, Liza, linawin mo yung boundaries na meron kayo. Kasi kahit gaano kainit ang simula, eh kailangan mong magtakda ng hangganan. Diba? Kailangan may ano ka dyan, may timeline ka. Tanungin mo yung sarili mo, okay ba sa'yo kung purely physical lang? Okay lang ba sa'yo yung ganon? Sex-sex lang kayo? For fun, for fun lang? Nabibigay niyo yung pleasure ng isa't isa? Kasi kung hindi malinaw, eh baka ikaw ang unang masaktan dahil mag-expect ka na, nakatanim ka na ng feelings para dito sa guy na ito. Kaya tanungin mo, okay ba sa'yo? Willing ka ba na hindi ka magkaroon ng deep feelings na hanggang physical lang? At huwag mong hayaang siya lang ang may control. Napansin ko si Adrian ang madalas mag-set ng tono ng mga nangyayari. Siya ang nagsiset sa inyo ano ba dapat ninyong gawin. Eh anong bilang mo dun? Tagabigay lang ng ligaya niya? Oo, masarap sundan. Pero siguraduhin mo rin na ikaw mismo ang nagdidesisyon kung kailan, saan at paano. Hindi pwedeng ikaw lang yung sunod-sunuran, hindi pwedeng ikaw lang ang available. Diba? Dapat meet halfway kayo parehas. At obserbahan mo kung may respeto ba itong lalaking ito sa'yo. Kasi hindi lang sa kama, kundi yung everyday na routine ninyo. Kamusta ba yung pakikitungo niya sa'yo? Kung gentleman siya at marunong magpahalaga, ibig sabihin, may future ka o may future pa kayo beyond sa physical attraction na meron kayo. Kinakamusta ka ba niya? Yung simpleng good morning, simpleng pag-alala, kumain ka na ba? Yan ang tingnan mo. Kasi kung wala siyang ganyan, maaalala ka lang niya pag siya ay taglamig na't gusto niyang magpainit. Eh, wala yun. For fun lang talaga yung lalaking ito. Kaya ingatan mo ang iyong reputasyon at privacy. Sabi mo nga magkapit bahay kayo, di ba? Eh pwede kayong machismis niyan, madali kayong mapag-usapan. At kung hindi mo gusto ng chismis, eh dapat mas maging maingat ka sa oras at galaw. Kasi hindi lahat ng sarap ay kailangan makita o marinig ng iba, di ba? Hindi kailangan ipangalandakan yan. Minsan, aminin nyo, yung masarap na moment, yung walang nakakaalam, yung kayong dalawa lang.
Di ba yun yung masarap? Yun yung ang hirap i-let go na laging nagbibigay sa'yo ng inspirasyon, nagpapakilig sa'yo. Kaya kung hindi ka ready sa chismis, eh be observant sa paligid mo. Naku, ang dami pa namang mga marites-parites na akala mo mga tulog ng madaling araw, pero yun pala eh, nag-aabang ng kanilang mapag-uusapan. Kaya maging maingat ka rin, Lisa. And alagaan mo yung emosyon mo, Lisa. Kung mapapansin mo, unti-unti ka nang nagiging dependent sa kanya para maramdaman ang saya o init, baka panahon na para mag-step back. Di ba sa kanya na lang umiikot yung happiness mo, yung parang pag hindi mo siya nakikita at hindi ka niya binibigyan ng time, nababad trip ka, eh mali na yon. Nagiging dependable ka na para sa taong ito, oo. Kaya anuhin mo rin yan, kilalanin mo rin yung nararamdaman mo. Kasi dapat ang isang koneksyon nagdadala sa'yo ng saya at peace, hindi stress at worry. Kaya ingatan mo yung sarili mo sa i-invest mong feelings para in the end, hindi ka masasaktan. At isipin mo ang long term, huwag ang short term. Ask yourself kung sakali bang mahulog ka ng husto, kaya ka ba niyang panindigan? Kung hindi mo makita ang sagot, ba kailangan mong limitahan bago ka mahulog ng todo? Sabi ko nga eh, hindi mo kayang kontrolin yung mga ibang bagay, pero ang kaya mong kontrolin, yung magiging reaction mo, yung feelings mo para sa tao, yung time na i-invest mo para sa kanya, kaya mong kontrolin yon. Kaya habang maaga, dapat kinokontrol mo yan. Lalo kung wala pang malinaw na page para sa inyong dalawa kung saan kayo tutungo. At check kung may iba pa siyang kapeng pinapainom. Ibig sabihin, baka may iba rin siyang niyayayang magkape, hindi lang ikaw ha. Diba? Hindi para maging selosa, pero para protektahan ang sarili mo. Kung siya ba ay mahilig mambighani ng iba, baka hindi lang ikaw ang nilalagyan niya ng creamer. Kaya ingatan mo ang puso at kalusugan mo, di ba? Kaya kung kayo ay magtatalik nitong si Adrian, ay masarap naman talaga yung walang supot, pero mas masarap kapag ikaw ay protektado at safe. Lalo hindi mo naman alam kung ano ang kanyang ginagawa sa gabing hindi kayo ang magkasamang magkape. Baka iba ang kasalo niya sa pagkakape niya. May mga ganyan pa namang lalaki, di ba? Yung parang hindi nila kayang magstay sa isang babae. Gusto nila iba't iba. Kaya ingatan mo ang iyong health, gumamit ng condom para rin sa iyong ikaka-safe.
And huwag mong hayaang lust ang maging basihan. Masarap ang kiliti ng katawan, masarap ang init, masarap ang adventure, ang thrill. Pero after lahat ng lahat ng yan, eh tatanungin mo dapat ang sarili mo. May halaga ba ito sa akin bukod sa physical na saya? Kasi kung wala, baka mauwi lang sa empty cup pag naubos na ang tamis. Simot na simot ka na. Tuyong-tuyo ka na. In the end, ikaw pa ang maghahanap. Kaya wag mong gawing lust. Wag mong gawing basihan ang lust para sa love. At bigyan mo ang sarili mo ng oras para mag-decide. Huwag maging impulsive. Huwag kang magpadalos-dalos na hayaang umapaw ang damdamin mo, lalo kung ikaw lang. Kaya mas mainam na obserbahan mo muna siya. Consistent ba siya sa effort, sa atensyon at sa pakikitungo sa'yo? At mararamdaman at makikita mo naman yan through his actions. Hindi ka naman siguro susunga-sunga? May damdamin ka na kaya mong maramdaman? May instinct ka? Na minsan, most of the time, tama ang instinct at guts natin. Kaya ingatan mo ang sarili mong halaga. Kasi kahit gaano kainit ang tukso, huwag mong isuko lahat. Kung hindi ka sigurado na may respeto siyang kayang ibigay sa'yo, may pagmamahal siyang kayang i-offer sa'yo at ibalik sa'yo, tandaan mo, hindi lang katawan mo ang mahalaga, kundi pati ang puso mo. Kung naibigay mo na yung katawan mo, isave mo naman ang puso mo this time. And don't forget your priorities in life. May trabaho ka, may sarili kang buhay at may reputasyon kang binabantayan. Huwag mong hayaang ang gabi ng kilig ay maging dahilan para makalimutan ang mas malaking goals mo sa buhay. Kasi kung siya ay para sa'yo, bonus na lang iyang lalaki na iyan. Dapat yun ang mindset mo para hindi ka nadidistract kung saan-saan. Lalo nowadays, ang dami nating distraction sa mundo. Nakadagdag pa yung mga lalaking ganyan, oo. Kaya dapat alam mo yung priorities mo. And magtanong ka sa sarili mo, kausapin mo yung sarili mo. Alam mo, walang masama minsan. Oo, punta ka sa salamin, tanungin mo yung sarili mo. What if? What if mahulog ka sa kanya? Kaya ba niya? What if mawala ng spark? Kaya mo bang maging okay pa rin? What if may makaalam? Handa ka ba sa judgment ng iba? At kung kaya mong sagutin niya ng mas malinaw, eh mas makikita mo kung worth it ba talaga siya para sa'yo.
Kaya to Liza, huwag mong hayaang puro tamis ang lumamon sa'yo. Kilalanin si Adrian beyond the fun and steamy moments. At kung seryoso talaga siya, ipapakita niya yan sa'yo sa gawa, hindi sa salita. Hindi lang sa mga gabi ng kape at creamer. Pero kung para sa iyo ay sapat na ang ganitong klaseng setup, eh make sure na malinaw sa sarili mo at sa kanya kung ano lang talaga ang meron kayo para hindi ka malunod. Attraction can open the door, but intention decides if you should enter. Minsan sa buhay natin may mga taong dumarating na nagpapainit, nagpapakilig, at nagpapasaya sa atin. Pero minsan sila rin yung nakakapagpabigat ng damdamin. Yung tipong hindi mo alam kung itutuloy mo ba o dapat nang huminto. Parang isang tasa ng kape. Matamis, mapait, at minsan sobra ang init. Ganyan ang pakiramdam kapag paulit-ulit kang nahuhulog. Isipin mo, worth it ba talagang mahulog ng paulit-ulit kahit minsan ikaw rin ang masasaktan?
Main Event.